Ayun o.
There, oh. Yeah.
Isa.
Isa-isa.
Isang pakilala, isang subo.
Hindi
This is
<laughs> Pangalan po na, ano pangalan mo?
JR.
Ay, okay. Ikaw?
Jepoy.
Jepoy.
Jonathan.
Jonathan.
Si JR.
JR.
Jerome.
Jerome.
No, wrong ka naman pag ano.
Ha? Ay, ganun ba?
Iris.
Hindi ulit.
JR.
JR.
Jerome.
Jerome.
Jonathan.
Jonathan.
Kinalimutan na naman ako ni Kuya Joe.
Anong pangalan nila?
Ay. Kasi,
Ah, ulit, ulit, erase.
<laughs> Ulit.
siya may kasalanan, hindi ako. Ako eh.
Rewind, rewind.
Buburahin ko na yan.
Okay.
Sorry.
Sabi ko sa'yo, kailangan kasama yan eh. Ano ba?
Beautiful Mylene. Kwek Kwek. SK Chairman JR.
Sarap.
Ang sarap daw.
Talagang MC ba ako talaga? Jerome.
Master Cook.
Ang tatod.
Master Cook. The best. Jerome.
May pagpalaga mo sarili.
Ang sarap ng luto eh.
Mausay.
Jonathan.
Then,
Assistant Prinsipe ng Katahimikan, Jonathan.
Prinsipe ng katahimikan.
John na rin.
Jonathan.
Ah, ay,
John.
Oh, may connection.
sorry, sorry.
May correction pa, ano?
June lang.
Sorry, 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 sorry. June, <laughs> July, and the small
And the last one,
Bunso.
but terrible
Bunso. Si Jipoy.
G-Poy.
Jipoy.
Jepoy.
Jepoy. Ano ba? Eto.
Ang lalaki nito eh.
Marami pa pala dito.
Oh, ayan pa, oh.
<laughs>
Ayan, dito ka na, oh.
Nine.
JR,
Sino papakilala dyan?
Si SK, si SK, si SK. Pakilala niyo po yung sa una,
Si Jonathan.
Jonathan, Richard, then,
Si Richard. Si Ronel.
Ronel.
Tapos si Sundara Park.
Ito. Sundara Park.
Ba, ba, ba. Ba.
Gago.
Last one,
Si Nardo. Si Nardo.
Nardo. Okay.
Ito ba na?
May masasabi pa ba kayo?
Ano ba naman siya?
Kain lang ng kain, ha?
Hindi mo.
Kaya tayo ma-introduce ng mga
Ay, hindi, oh, hindi naman ako MC. Cameraman lang ako, no?
Uma.
Go.
Laging nasa camera. This is the best tito of all.
Ah.
Wow!
Ang ganda naman ng panglinis ng tainga dyan.
The best tito and the best driver.
Bodyguard!
Give him a warm bodyguard.
Bodyguard!
Oh, ikaw.
Graduate of warm
Warm applause. Wala na yun. Kasi natin.
BSc, Bachelor of Science in Pakilamero. Parang may tusok talaga yung sinabi niya.
Meron!
Talagang pinagdiinan mo ah, hindi na mababawi.
Bachelor of Science in
Pogi?
<laughs>
Bawi.
Master yung pogi.
Hindi daw, pogi daw para sa ano, aso lang pala.
Ay, para sa aso lang ba yun?
Gwapo daw ang sa lalaki.
Gwapo.
Bachelor of Science in
DBSP. Sige na, pakilamero na.
Sa iba naman.
This is Vincent.
Nakapangan walang aso ngayon.
Introduce yourself muna, no?
Baboy.
Huwag na ako.
Isumat ng angot.
Ako ang MC eh, di ba?
Kaya nga i-introduce mo sarili mo
Hindi
Apa na may
eh.
na.
kinangot-angot tatay.
Hindi na nga eh.
Kita man niya ata kung nakita man may kinangot-angot.
Vincent, the best kuya of
Naimas niya.
Oh, lumabas na.
all.
Lalala.
Bango.
Dapat.
May lumabas.
Ano yan? Ano yan? Oh?
May lumabas.
Gabi, baboy.
Ya, tutuli.
Yes. Okay na.
Pagkatami ko maaso ngayon.
Ma-introduce ko na siya.
Nagbasa yung mga karnina, no?
This is hi, Bossing.
Bossing.
Galit ako.
Ay, galit.
Okay.
Galit siya.
Dapat daw inuuna ang
Ang amo kong tunay.
Escape!
bossing.
Ang
Escape! <laughs>
amo niyang tunay.
Galit ako.
Galit siya.
May ano pa, Lean.
Cameraman lang ako ah.
May itim pa dito. Oh, yung Kanina ko sinasabi yan.
Ay, nunal yun! Nunal yun! Baka yun, nunal.
Pagulit ako.
Then?
Then, this is maybe your love.
Reyna ng?
Your love.
Reyna ng?
Prinsesa.
Ah, sige, prinsesa pa lang.
Prinsesa ng Banyaga.
Kabaitan. Wala na.
Reyna ng Mayten.
Wala na. Wala na.
Ka?
Ano sinabi niya?
Kasungitan.
Kabaitan daw.
Kabaitan na yun.
Reyna ng ka?
Sungitan.
Nasamid ako.
Bawi siya, bawi siya. Reyna ng ka?
Nasamid ako. Ayan, reyna ng kagandahan yan.
Ah. <laughs> Alam ko mabawi.
Huwag. Nag-peace na sila ng magulang eh, kaya hindi na siya pangit.
Yan.
<laughs>
Next. The driver. Aaron. Hindi kumain ng
Yeah!
Marami.
marami kasi baka antukin daw.
No.
Si ano, si Imo. Imo!
Imo.
<laughs>
Imo! Stand up, Imo. And sa pretty life.
I'm emotional but I'm not
Pare, tayo ka. Hindi ka makita oh.
Oh, Imo! Tayo ka dyan, Imo.
Yung Mongoloid.
I'm emotional but I'm not belong with that group.
This is Imo, ang hari ng kasentihan.
Meron ko meron.
Pagdating na pagdating pa lang sa dagat, nagsenti na agad.
Di nyo lang alam kung anong ginawa niya sa dagat.
Ang layo ng pinuntahan, hinabol ata si Secret.
Nagulat kami. Imaw.
Si Ima.
Baka magwala eh.
Si Imaw man.
Wala na. Tapos na. Pa-introduce na ng tao.
Ang kulit! Sabi niya.
Ikaw ulit.
Yung mga kasama natin dito eh.
Si Bossing, si Bossing, si Bossing.
Hindi ako galit.
Ah, bakit naman eh?
So, eto si Bossing.
Baboy.
Ang bossing naming co-girl.
Ay. Sumayaw ka muna.
Ah. Ano yung
Sumayaw ka naman.
sobrang energetic.
Ay!
Eh, bakit na, si Vincent? Eh, bakit natin yung tinuro sa'yo kayo?
Sumayaw ka naman.
Halika na!
Oh, dito, go!
Halika natin!
Ayoko!
Halika na!
Ayoko!
Hindi pwede niya ayaw!
Ayoko!
Halika na!
Pwede ayaw!
Samahan mo!
Ayoko!
Ganun-ganun natin!
Mag-request si Tito.
Halika na!
Ah.
Kaya nga kayo nag-request si Tito.
Nag-request si Tito!
Oo, nagre-request.
Tito, nagre-request!
Ah, nag-request si Tito!
Hindi daw kasi nakita kayo.
Nakalimutan ko na gawin.
Ah?
Kasi ganyan ako sa kanya, ganyan. Ganon. Ang sabi niya?
Para lang nag-wiper.
Kita ko maon na.
Sabi si boss, sabi.
Sige na, halika na! Pakita mo sa kanila pag malaki natin yun.
Ayoko! Kaya nga. Ayoko!
Para makita ng maayos, pwede kang tumuntong dyan.
Oo. Oh.
Yan.
Halika na rito, halika na, dali!
Go!
Yung para sa kinukuha dyan eh.
Okay na ako sa exposure kagabi.
Ayaw niya eh.
Request by Tito.
Ito na lang. Bawal sumasayaw ng mag-isa, mukhang tanga.
Matagal mo nang ginagawa yan eh.
<laughs> Ginagawa ko lang sa loob ng salamin yun. Ay, <laughs> sa loob ng bahay. Sa loob ng salamin. Diba? Ako din lagi nasa video.
Alsuman yun to di ko ah.
Boss ko nagre-reklamo yata.
Tapos, no dati agdamag, awan. Ha?
Dapat pala pag naka-CD na to eh, mayroong subtitle, no? Sa Ilocano. Tagalog.
Yung Ilocano, tatagalogin.
Ha?
Baboy.
Ilako kayon, tapno madinyo maawatan ti agsao ti Ilocano.
May adobo nga baboy.
Ano ba ko?
Hindi niya maintindihan yung salita ng Ilocano.
Ulitin mo nga.
Ilako kayon.
Ano? Eh, more.
Tapno di ba kasi? Ilako kayon, tapno
Para.
Para.
para. Ngem ilaho kayo nga madinyo ammo ti agsao ti Ilocano. Madinyo makataros. Madi kayo makapunta.
Programa.
<laughs> Apiso ako pag Ilocano na rin. Madi nyo makataros ti agsao ti Ilocano.
Balale, mas magaling mag-Ilocano yun. Wait lang. Ayusin lang ang dila niyan.
Amom ti agsao ti Ilocano. Amom agsao ti Ilocano. One, baset. Wala ako na mo.
<laughs>
Sabi ko. One. Totoo.